Natagpuan namang wala ng buhay sa dalampasigan ang isang lola sa Davao de Oro. Pinaniniwalaang pagkalunod ang dahilan ng pagkasawi ng lola at napadpad lang sa nasabing baybayin. Yan at ang iba pang rumarapidong mga balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
Pinaniwalaang nalunod ang isang lola matapos natagpuan na nakahandusay na nawala ng buhay sa baybayin ng Barangay Kadunan, Mabini, Davao de Oro. Ayon kay Police Major Charcher Pablo Angog Jr., Chief of Police ng Mabini Municipal Police Station, isang concerned citizen ang nag-report sa nangyari pasado alas 8 ng umaga, September 16, 2024. Ang biktimang lola na kilalang si Juleta Gonzales Alabado, 62 anyos, nakatira sa Maco, Davao de Oro at Tubong, Maynila. Sa inisyal na investigasyon ng kapulisan, posibleng nalunod ang biktima at napadpad lang mula sa Maco sa baybayin ng Mabini, Davao de Oro. Samantala, wala naman nakitang foul play sa bangkay ng biktima habang nagpatuloy pang investigasyon ng kapulisan sa nasabing pangyayari. Para sa MBC TV Network News, ito si June Soter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Lima ang patay at isang missing base sa ulat ng Office of the Civil Defense Western Visayas dahil sa pag-ulan sa buong rehiyon dala ng Southwest Monsoon o Habagat. Ang mga fatalities ay pawang nalunod mula sa lungsod ng Bacolod, Hinubaan, Sipalay, Negros Occidental at Antique, Iloilo, Guimaras. Ayon kay OCD 6 Regional Director Raul Fernandez, ang mga nasa hazard-prone areas ang voluntaryong mag-evacuate kung kailangan upang ma-overwhelm ang mga responders. Dagdag pa ni Fernandez, handa ang mga response clusters ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council na magbigay kaagad ng tulong sa mga apektadong pamilya. Na-record naman sa DSWD ang 83 ang totally damaged habang 597 ang partially damaged na mga kabahayan. Para sa MBC TV Network News, ito si Rex Cantong, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
29 anyos na dalaga na aksidente sa motorsiklo dahil sa biglang tumawid na aso sa San Nicolas, Pangasinan, sugatan. Nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ng biktima na nakilalang si Jane Ruben Socampo, 29 anyos, dalaga, residente ng Purok 3, Magliman, Bacolor, Pampanga, matapos ang mga aksidente sa motorsiklo dahil sa biglang tumawid na aso na hindi niya ito naiwasan kaya nabangga niya ito sa highway ng poblasyon San Nicolas dakong alas 8:10 ng umaga. Ayon kay OIC Chief of Police Captain Jerwin Cabreros, mabilis namang nakaresponde ang MDRRMO sa pangunguna ni Mr. Shalom Balulong at agad na naitakbo sa paggamutan ang biktima kung saan ay nasa stable na itong lagay.
Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo, RS 38, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Tumanggap naman kahapon ang Northern Samar Police Provincial Office ng 3.8 million halaga ng mobility equipment kung saan isinagawa kahapon ang turnover and blessing ceremony sa mga bagong vehicles na nagkakahalaga ng 3,813,540. Ang bagong mga equipment sa isang personal carrier at Isuzu D-Max para ito sa munisipyo ng San Antonio at limang 150 motorcycle para naman sa mga police station ng Catarman, Bobon, Palapag, Rosario at bayan ng San Vicente. Kabilang rin sa mga ibinigay ang 20 Galil Basic Assault Rifles. Mula ito sa PNP sa Region 8 at inaasahan ang at pang operational capabilities ng Northern Samar Police Provincial Office Line Units. Sa NSPPO, Top Official Police Colonel Sonny Umingan, ang Provincial Director, ay binigyan diin ang kahalagahan ng mga bagong equipments sa pagpapalakas pa ng public safety at anti-criminality efforts at magpatuloy ang kapayapaan sa buong lalawigan. Mula sa MBC Network News, RH34 Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.